Ayun mga idol, good morning! Yehey! Ayan. Mga idol, pupunta pala kami sa may Arteo, dun sa may Ambuclao Road. Magkakape kami. Kadalasan dun tumatambay yung mga tropa, yung mga kasamang roadies, MTB, tapos mga runners. Ayan mga idol, panalo kasi yung kape nila doon kaya susubukan ulit namin bumisita. Ngayong open na yung border ng Baguio. December 5 na ngayon. Ayan mga idol.
Talaga nga dito ya.
So ayun mga idol, almusal na naman po dito sa Baguio. Ito po ang almusal nila dito. Kasi ako, nagtutulak po ako dito eh. Tingnan nyo naman oh.
Paano ba umahon?
Almusal. Ito ang almusal. Huh, grabe. Sa mga nakakaalam po dito mga idol, dito po yung Shilan Road steep climb. Short steep pero grabe. Huh. Gamit na gamit yung 42 dito. Size 42 na sapatos. <laughs>
Ako 30. Lala.
Ay, grabe.
Ayun mga idol, shoutout nga pala kina James Alwin de la Rosa. Katapos kay bro Rafael Panaligan, tapos kay Renalyn Malong. <laughs> Pasensya na Renalyn, wala si
Itik.
Master Itik ngayon, nasiraan siya ng dropout kaya ako na muna magsha-shoutout sa'yo. Ayan, ride safe dyan, ingat lagi sa karera. Ay, grabe.
Shout out kay Dexter Torres. Galingan mo pa mag-ensayo, idol.
Ayan, mga idol, mga payo ng mga master nyo. Master nyo Albino. <laughs> Ay, dok lang daw pala.
Dok lang po, Dok. Bye na po tayo. Kay Michael Dalma. Ang ka na lang ito.
Ayun idol, shoutout din pala kay Jason Villegas.
Shoutout din sa ahas.
<laughs> Hindi siya makabike kasi tumama yung pedal sa may binti niya kaya <laughs> ayun, medyo nagpahinga muna para makarecover. Ayan si Jason, shoutout sa'yo, pagaling ka. Ayan. <laughs> Ayun mga idol, shoutout din pala kay ano na yun?
Kay Elson.
Elson. Elson aka Ching Pangchi.
Yung mga pangit dun sa La Union.
<laughs> Yung mga kay Marian.
Alam nila yun, tungang.
Kay Marian Rapanot daw, yung taga Santa Lucia. Ayan, ride safe kayo dyan. Sana makadayo ulit kami dyan sa inyo para makapasyal. Ayan, ride safe sa inyo mga idol.
Pag sinabi kong ano, mga
Bicom! TikTok, Bicom!
thank you.
Pag-iseskwela niyo? Na? Bakal. Ayan mga idol, mga nagja-jogging dito sa eskwelahan. Mga estudyante ng Bakal daw. Shoutout sa kanila lahat. Ingat, ingat!
Ay mga idol!
Ayan mga idol, yung mga kasama naming nauna kanina.
Ba't mo ako ina-I love you? May lihim ka bang pagtingin sa akin, Carl?
Shout out nga pala kay mama ko na pinayagan ako magbike ngayon kahit may klase ako mamayang 9. Salamat.
<laughs> Ayan mga idol, mga kasama ko nagmo-module kasi kaya <laughs> buti nagpaalam sa mga parents nila. <laughs> Kasi laging hinahanap to pag nagra-ride kami. Kaya ayun, buti na lang nagpaalam to. <laughs> Para hindi siya pagalitan pag uwi. Ayan mga idol, yung mga nagmo-module dyan, module muna bago bike. <laughs>
Makinig kayo kay Master.
Wow!
Kailangan.
Ayun mga idol, bali ano na to? Malapit na kami sa may kapehan. Bali may aakyatin pa kami konti, tapos ayun, pababa na, tapos kapehan na.
Alam mo bakit?
Ayun mga idol, pababa na kami doon sa may kapehan. Bali nag-aantay yung mga ibang tropa doon para makapture yung pagbaba nila. Ayan mga idol, oh. Muna ka. Sige, tira.
Naka-record dito, pagalitan.
Good. Nya.
Naka-record ba dito?
Good. <laughs> Pang tinola. <laughs> Woohoo! Go! Prihan! Prihan!
Hindi.
Mabas tayo niyan, wala tayong mas. Loko ka.
Hindi, ayos lang yan. Ayun nga, ano.
Paps, una na kami.
Sige, sige. So ayun mga idol, nakarating na kami dito sa Arteo.
1,000 beses ka na nakarating dito, no?
Ngayon lang ako dumating dito.
Shout out Igo Biker. Ate ko tayo. Damulog na dati.
Hello po. Ako hindi mo kaya ako.
So ayun mga idol, nakarating na kami dito sa destination namin, Arteo Store. Mga tambayan ng mga bikers.
Kasama dito na
Ah, okay.
Siya po yung owner mga idol yan. Dating pro. Dating pro ng mga cycling dito.
<laughs> Ikaw, binubudol mo ako. <laughs> 90. <laughs>
Ayan mga idol, bali dito po kami nagkakape. Ayan.
Ay, sorry kuya. Sangat-sangat.
Ayun, may
Ngayon yung pro naging ano na lang, tiga-timpla na lang ng kape.
Pero champion po yung kape nila dito.
Ano na? <laughs> Kape-kape na lang siya. <laughs> Oh.
Pwedeng mag...
So ayun mga idol, nagutom yung <laughs> kasama namin.
Chicken sotanghon.
<laughs> Nagpapaluto ng pansit canton kaso hindi maharap ni Kuya Bot. Kaya magka-cup noodles na lang daw. <laughs>
Laging gutom.
Wow, ano yun? Chocolate?
Mocha.
Ay, mocha.
Yun na lang pa.
Ayan mga idol, yung presyohan nila dito.
Yun o, may chicken sotanghon. Ay, lapas na yun.
tutang.
Yeah. <laughs> Ayan mga idol, may mga dumarating na mga kilala natin. So yun.
Dumarating na mga idol.
Medyo hindi kaya ni Uncle Bot yung kalaban. Madami.
Marami. Anim, anim.
Anim boss, oh.
Anim na mag-size, isang
Mocha.
Isang mocha. Bali pito lahat.
Size. Isang mocha.
Yes po.
Okay. You make the mocha now.
with art.
Go for the six.
Demanding ba? Demanding. With art.
Ilagay mo muna dyan.
Yes, please.
Ay, itlog din ako. Ay, dito. Do, dito.
Buo mo na rin yan, di ko. Dahil kung alin.
What?
Dito.
Bago, di pa ata nalabhan.
Oh, go straight for the 6 miles. Huh?
Di pa nga nalabhan.
Oh, hindi.
Bago lang.
Ako nga, di rin nalabay eh. Impact ko nga dago. Sayang eh.
Sana all malinang yung GoPro. Malay lang yung GoPro.
Huh?
Malay lang.
Panpanunod takman mo.
Gatorade.
Sana all. Oo nga, magkano ba GoPro?
20 plus? 20 plus? Sana all, may 20 plus.
Sana all.
Ayun mga idol, yung kape namin, oh. Yuhu.
Ingatan, ingatan.
Kuya Bot, magkano yung sa akin?
Ingatan ang GoPro nyo.
Fresh.
40.
Oo.
Ayan mga idol yung kape namin. Yuhu!
Active na eh. Paano?
Ay, hi!
Nga, data idol sa idol. Sa idol. Kape man na. Yan.
Mang Alvin, salamat po dito sa helmet at sa shades.
Pogi, pogi.
Salamat. Pumogi po ako lalo.
Yun!
Kaya mo sa sponsor.
Ano masasabi mo sa helmet mo?
Wala.
Tumba to sa'yo dahil adik ako.
Iwas-iwasan ang pagkakatol ah.
Bago ride. Iwasang magkatol bago ride.
Kaya pa? Kaya pa. Kaya pa. Videoin mo lahat.
Saan po kayo galing?
Sa tatay ko. Tapos dumaan ako sa nanay ko.
Boss, saan po si ate?
Nabidot pa lang.
Ka, kuya.
Kaya ano pong masasabi niyo? Hindi po. Hindi po.
Tamado na.
Vlogger o vlogger?
Blogger yan, blogger.
At ayun po no. Nababaliw po ako. Kadi joke lang.
Kape.
Uy, namatay.
Talo ang video.
Wow, tang, gandang lalaki.
Subo.
Saan kayo galing?
Yan nga, interview mo si Sir Bot. Yan nga. Oh.
Kanang asas.
Oh, picture mga ito. Ito mga kaigo. Ito si Master.
Nasa YouTube po ako, sabi mo.
Ay, hello po. Nandito na po ako ngayon sa YouTube.
Wala pa naman.
Ma,
Hindi pa na-accept.
Mapa.
Ayaw nang mag-module.
Sige, sabi mo, mapa.
Mayamin na ako.
Mayamin na ako.
Nakalaya na po si Uncle Formin.
Siya po yung nagpapaikot ng wheelset sa ulo niya sa Facebook. <laughs>
Nabuyang matgayam jay ah.
Ada ka no de wheelset sa ulo.
Pagkita tatay jay Facebook, sumunod na nakita kay. Sabana nga nakay perminan ko na.
Iwas-iwas Uncle Perms. <laughs>
Ano yan?
Ayan mga idol, kung kilala nyo to.
Kasi kung magpunta ka doon, kukuha na sila.
Yung Beshi ni Beshi.
Nang beshi ng beshi mo.
Beshi ng bayan. <laughs>
Sana all!
So ayun mga Lodi Cakes, aakyat na sana kami kaso pag-check nung kasama namin sa gulong ng bike niya, flat. Kaya inaantay namin palitan. Ayan. Importante talaga yung may tools pag may ride mga idol. Ayun mga idol. Woohoo! Bale, babalik na kami sa Trinidad, Benguet. Tsaka ano na to. Mga idol, madaming nakakapansin sa uniform ko ngayon, yung mga kasama doon. Napansin nila yung uniform na TeamPINE. Quality po yung pagkagawa niya, galing Taiwan. Design ni Sir Harry. Ano to? Fastline Clothing ata yung pangalan ng brand niya. Kaya kung gusto nyo magpagawa sa team nyo, PM nyo lang siya, si Sir Harry Tanoha. Yan mga idol. Baka naman may discount. <laughs> Hehe.
Sayo ti kayo pa. What's up mga ka-idol? What's up?
Sana all, maselan.
Hello, hello. Yahoo, yahoo! Nagbablog na naman to.
So ayun mga idol, bale pabalik na po kami. Sunod na ako na naman. Kaya magpapaalam na ako para <laughs> may lakas ako mamaya paakyat. <laughs> Ayan mga idol, ride safe sa inyo dyan. God bless. Ayan mga idol, ingat! Let's go! So ayun mga idol, bale pumunta po kami dito sa Lagalag para kinuha tong napanalunan ko sa raffle. Yan, kay Kuya PJ. Pit1 Cycles mga idol, mga benta niya, bicycle parts. Search nyo lang sa Facebook, Pit1 Cycles. Ayan. So ayun mga idol, bubuksan ko po yung binigay ni Kuya PJ na libreng grips na panalunan ko. Wow!
Wow!
VV grips mga idol, VV.
Quality.
Ayan mga idol, silicone grips, VV siya. Ayan. Thank you ng madami Kuya PJ ha. Next time ulit, baka manalo ng buong bike. <laughs> Thank you, thank you.
Wow, the group.